Hello everyone! Naay niingon nga kanang nagtudlo og financial education naa na ba nay resulta? Well, ang akong tubag, naglahi ta og perspectives about that matter. Kay ang dali nga makita sa tao nga resulta, nindot nga sakyanan, nindot nga balay, ug uban pa nga mga travel there, travel here. So, ang akong perspective lahi. It's because naa ko'y gisunod nga concept. Gitawag ni og the solid financial foundation. So, ang ato ang sitwasyon karon naa sa pag-build from bottom to up. Naga-increase ang cash flow, nangita tag paagi nga mo increase ang atong cash flow. Then among gisiguro ang healthcare, short term and long term. Then at the same time, naa tay gina work out nga protection or the life insurance for in case nga mawala tag sayo, naa tay ikabilin sa ato ang pamilya. Then next, eliminate debts, no? Ato ang gina-eliminate. And speaking of debts, naay gitawag og good debt and bad debt. So asa ta adto, no? Then next, emergency funds. Mag uh, save ta for emergency funds, no? Then didto na si investment. Mao ni ang concept nga ato ang gina-build right now. Yes, pwede ta mangutang og sakyanan, pwede ta mangutang og balay, pero mao lagi na nga maglisod pa man tag maintenance, maglisod pa tag palit og ligid, so dili pa ta pwede piyalan ana. Okay? So, build this, the solid financial foundation para whatever financial storm nga mahitabo sa atong family, lig-on, di ba? If ever masakit, naay healthcare. If ever sayo ta mawala sa kalibutan, naay life insurance. Then eliminate debts, emergency fund, and investment. Ang nakalahi manggod sa mga tao karon, it's because ang ilang gihunahuna ug maghisgot tag sakyanan, balay ug, ug uban pa, investment na na. Pero sad to say nga it's a dead investment. Why? Ginatawag na siya og liabilities. Yes, na natay sakyan, yes, natay nindot nga balay. Pero naga-take out na, naga nagalabas na og kwarta. Like maintenance, asa tay ipalit gasolina, asa tay ipalit ligid, unsa pay mga liability. Then binuwan pa utang. Ang ato aron is to build this up Then ayha si investment. Okay, whatever happens, dili matandog si investment. It's because naa kay giandam nga healthcare, naa kay giandam nga life insurance, intact si investment. Okay? Ang resulta dili na dayon makita. Anyway, I am so happy nga naay motor, naay sidecar, then nalipay ko ana, no? Unya sa uban pod nga naay mga sakyanan, then ila po ng desisyon. It's because naa man siya right nga mo decide kung unsa ilahang paliton. Para namo, para nako, no? Uh, kung asa ko karon sa akong financial situation, malipayon ko and dili na buot pasabot nga mohunong ko ana, naningkamot ta to increase our cash flow. Anyway, naa tay uh, healthcare plan nga ginatawag, cover na siya healthcare, uh, life insurance and investment. It's a three-in one plan. I mean, that's uh, for our retirement, no? Abot tag sixty naa natay millions, no, sa ato ang bangko. Mao nay ato ang ginapaningkamutan, no, uban sa tabang sa Ginoo. Okay, to to know more about this investment, you can message me in my messenger and feel free to ask. Thank you.